So karong adlaw kay mo biyahe tag Cebu kay mag-renew ta sa tong lisensya kay hapit na ma-expire no nya, kay ani ram ta ko mo renew lisensya sa moa nya kay naatol man sad pod nga nasunog nga linya sa kuan ba, internet. So hinay kay internet nya kay nagkuan ako gahapon og kanang kuan medical dito sa moa. Ang problema kay dugay kay process ng medical ra gali, halos half day na nya. Mo to murag dugay-dugay pa man pud naayo ilang internet nya. Kinahanglan niya man gid nako nga i-process kay ba kay kuan kusog kay dakop sa LTO diri sa mua mo tong ani tabo kog Cebu no, sayo og gikan ba. Sayo og gikan sa buntag kay para madali kog human, makauli ra ko dayon kay usa ka adlaw ra ko nang limit ako nga kinahanglan makauli ko kay kung maabtan ko gabi agoy terminal ta matulog. Kay maikog ta makisaka sa atong mga kaliwat ba. So kay sayo man ta gikan dinha mo ning nibiyahe na tag dali-dali dira nya. Usa pa ko nakadesisyon nga mo mari kog Cebu, o mo to Cebu para mag-renew sa akong lisensya. Nangutana ko da sa akong amigo unsa bay kalakaran ni na ba, kanang dali ra bang process or dili ba ta malangay. So kay niana man siya nga dali ra man kuno nya. Nangutana po ko nga nabay plastic ang ilahang kuan kay nangutana man ko dito diri sa mua dapit kung naa ba sila plastic. Nya kay ningon man nga wala sila plastic kay guba ilang machine nya, dili pa pud sure kung kanusa maka hatag sila plastic. So kay nakaana man ako amigo nga naa kunoy plastic dito Cebu. Mo tong nibiyahe lang pud ko padung sa Cebu kay aron largo na pud plastic ba nila ako mahusol kay lisod man gud og kanang imong lisensya kanang papel ra kay samot ning aron magsigulan-ulan nya ug nay magsita nimo sigtangtang nya karon malumid ang ana nya mabasa pa. Mas nindot itong plastic. So kay naabot naman dinhi dapita naa diay sa kanang Hilton sa Lapu-Lapu. Medyo dugay-dugay na gid pud ko katak dinhi no kay pila mga 4 ka tuig na guna na ako pagbiya ning lugar kay katong tungod lagi atong bagyong Odette. So karon ibalik na po ko dinhi kay tungod ra kay mag-renew sa akong lisensya. Kay diri dali ra man kuno kay process dinhi nga akong amigo. Nang wal dili ra man kuno kabot 15 minutes. So atong gitryan dinhi nya mao ni nagbiyahe na ta padung dinhi nya. Adto man ta ko sa Mandaue mo lukat og lisensya nya alanganin man kay pila ray oras ba nya. Kung adto ko dito kaunon kay makaon nang dako kay makaon nga oras kay traffic ba na po na dinha dapit sa Mandaue mo dinhi naka desisyon kung ari lang ko mag-renew diri sa Lapu-Lapu. Ako sang tryan ba kung pareha ra bag kalakaran ba. Ay ako pong ipangutana ako sa amigo dito silang dito po dapit sa SM City Cebu. Mao dali ra po kuno. So ako nahununan nga murag pareha ra gyud sila diri kalakaran, dali ra gyud po yung process kuno dinhi ah. Ako rang gitryan ba. Nya na murag nabag-uhan ko diri sa lugar eh sa katong nagikan pa ni sa una. Ang kaning kilid wala pa na yung mga baligya bitaw, wala pa yung naka-display ba, wala pa yung mga nagtinda. Hawan pa rin na sa una na tambayanan pa ng mga nagbagong hapon sa mga estudyante, mga trabahante kag MIPSA. Nya karon pag-anhan ako, murag dako na yung kausaban. Daghan na kay naninda ba, naglaray na. Kay sa una man gud ang kaning nga mall ang luyo diha ra ko nag-abang sa una. Muning himor akong laaganan sa una diha kay luyo ra gud ang among giabangan sa una. Muning dili na ko kayo ingon nga kanang masaag ning lapita kay dugay-dugay gyud pong nakapuyo dinhi ang lugar, mga 3 ka tuig pud ko. Muning easy na lang kay nako dinhi nga mag suroy-suroy ba. Yun kay ang kuan ni ang LTO diri sa babaw kay third floor man, muning sakal na pud ko dinhi sa third floor kay aron madali renew ang akong lisensya ba, kay kinahanglan nag-apas man gyud ko nga ma-renew dayon kay kusog kay dakop diri sa mua. Kay once gani nga mo tabok sa amoang tag LTO, dakop jud na gani jud. Mo nang bisag ang uban diri sa mua, bisag na kay lisensya, mahadlok gid mo dasdas kay bikil gagmay dagko bayronon. Pero ako may nang maniguro po nga ma-renew pud akong lisensya ba kay may nang maggamay-gamay na to problema. Nya hinahinay po na diha dapita wa na station mo nay kanang kuan sa LTO nya kasulod po ko dinha dapita kay natay niatang nako tos gawas kung mutana siya pag unsa ang kuan tuyo kung mag-renew ko sa lisensya. To siya kanang mag-fixer, murag paminaw ko murag fixer ito, pero mutana siya na og nakoy portal ba kuno or nakoy kanang mga requirements ba na nanabo kuno koy medical kung ako kompleto na ko mo to siya, largo na lang ito sulod. Pila ra pa istorya, dali ra gid punon kay pag renew nako sa akong lisensya no nya largo do automatic plastic dayon nya di pa sa mga tubangan gi kanang gi printang plastic ba. Amo tong dali ra kay ko naka uli kay ang plano ani di jud ko magpaabot og sa kadlaw kay na abtan ko ani sa kadlaw di ko kauli kay pila ang akong gilimitan nga kinahanglan makaabot ko sa last trip, mga alas 3 man ang last trip. Pero bintaning mga orasa kay alas 10 pa ni kapin, so dako pa ko oras di balik nino kay gusto na ko maapas ang katong biyaheng alas 11. O murag ninaog lang ko dinhi sa kanang mall. Mo ni Mactan Mall dinhi, ay ICM ni siya. Island Central Mall ba. Mo ning tabok lang po ko dinhi sa pikas kay aron man po ko manakay. Daghan na kay naninda dinhi dapita no. Sa una wala pa gid taon ni kanang hawan pa dinhi ba. Di jud ko kalimot dinhi dapita ba, anhi jud ko manakay permente ug katong mo trabaho pa ko dito sa Mandaue. Sa Mandaue ko nagtrabaho sa una nya diri ko nag-abang. Maning ani mo tabok ko dinhi kay dako-dako po ning tabok ko dinhi kay nya samot ang kanang dinaliay mo dinhi kay maglangay-langay kaya oras bitaw nga nigo na dinha, wa kay matik gyud ka diha. Pero layo pa gyud puno ng stoplight dinhi ah. Pero kusog na kayo ng handos handos ug padagan ng mga motor dinha nya. Ani ko dinhi dapita mag kanang tigatangan og kuan. Moadto ko sa Inganyo.
Dako na gyud kausaban ning lugar no. Kusog kay na ratsada sa mga motor dinha nya. Dinhi sagad magpaabot jud ka dinhi manakay, sagad pud ang mga mobiyahe diri kay dili man pud gud molargo, kanang magcutting sila silang ruta ba. Mo nang maglisod ko panakay dinhi nya, murag nanglangay-langay jud ko dinhi. Plano nako nga kinahanglan makadali kog balik. May na gali kay dugay na akong pinaabot, nakaabot lang gyud puno ko. Mo ning nang naghuwat po ko, nagpahuwat po ang igagaw kay nagpadala po siya kanang para siyang anak ba. Mo na ang gihuwat niya. Nagtuo kog makasakay ko sa alas 11 biyahe, sus. Ang ending man kay alauna man ilang trip day kay nay murag na diferensya ba. Mo ning samtang niya paabot-abot ko malauna niya alas 11 pa ko na, aw, alas 11 pa na din ha, murag dako pa ko kay kung ano niya, wa ako ni udto. Mantini lang tanig biskwit kay di ko ganahan mo kaon og kanang biyahe ay kay ako ra pud usa, layon ko. Maya nag biskwit lang ko dinaa, paabot sa oras ba kay aron makabiyahe na balik. Pero nalipay po ko nga wa ko naabtig hapon kay kung mahapon na jud ko na wa nay biyahe, agoy anhi jud ko dinhi pita matuog kay wa man di maikog mo pud ta makituloy sa atong mga kaliwat mo ning abot-abot lang ko dinhi, bahala galauna na ang biyahe. Importante nga kauli gyapon ta, kaya na to kanang na process na to half day ra ba. Hindi gyud ingon nga nalangay-langay ta. Sa pag-renew ako, ora makabot og 15 minutes nahuman man dayon ko kay igo na lang pa pud ko mag-renew. Kay dito ko diri sa amoa, kung nag-renew na ka o nag-exam ka sa portal mo otro pa man gag kanang kuan pud sa actual mo ning diri na po ko sa Cebu nag-renew kay kung once nga naa na kay kanang kuan sa portal, nakapasa na ka, dili na ka kanang problema, largo matik na. Mo ning dinhi lang pud ko naglukat kay wala yung kuskus balungos ba. Mo ning alauna naman, awa na, matik na, uli na tani. Pero ako wa gyud pud ko nalipong sa biyahe kay pag once bitaw kanang para ang teknika na nga dili ka madali ma kapuyon imong lawas, itugtog gyud na, ipiyong-piyong imong lawas ba kay once nga magsigag tanaw-tanaw sa mapalibot, ang sagad mo na ang maluya imong mata. Yung pag once maluya imong mata, ari di konektado sa imong utok mo nang bisag wa makabantay ka nga bisag naglingkod ra ka, kapoy kay imong lawas, mura kag hubog. Tungod na kanang stress, murag na stress imong mata ba. Sa kahago bitaw. Mo ning kini ngita ko kanang area nga kalingkuran ako dinhi ah. Hinuon kani dako kay lugar, plastada kay dili pa atong unang gisakyan padung dinhi ba kay huot nga gamay, kani dako kay duan niya, daghan kay lingkuranan. Pabot-abot lang ko dinha nga mobiyahe dinha kay Adto lang pud ko mukaon sa amo kay bahalag wa koy kaon. Ang importante nga na-renew na akong lisensya niya kay biyahe naman awa na. Matik na uli na kita sa tuwa gyud. Na process gyud natong balik half day atong pag-renew. Goods na kaya na hinay lang pud na dinha uli. Uli atras kay para mutuyok man siya. Nya mas may maayo pud noon no nga nang ni kuan ang panahon ba. Linaw-linaw po siya, ni wa po'y init, di wa po ni uwan, pero naghawong ba kanang masamang panahon ani. May nalang gali kay wala gid siya ni kuan. Wala pa ni abot ba. Aning mag peaceful pa kayong dagat, dili kayo nga balo bawd. Kuan ra kayo. Hapsay rang pagbiyahe ba. Ana. Pilar ba istorya, dool na kong dunggo sa mua. Kay hay tapi naman ni awa na. Dunggo na ta dinhi dapita. Sa ka oras ra kapin puno ng biyahe no. Gikan tag launa ni abot tag mga alas 2:35. Oh, di goods na kayo na. Kaya kung limit ato alas 3 man, may gali pag alas 3 ani abot na ta dinhi sa tuwa. Nya nagmotor na puno ko, gibilin ra akong motor sa dinas kuan pantala niya, nagdala-dala ra og helmet pa dong Lapu. Wala ko gibilin kay binuangan niya. Ay nga abot naman ta, hinahinay lang pud taglakaw dinhiya kay amon tay problema, nagawas lang ta diha din na naman tay motor ta sa gawas, ay go lang pud ta padagan di ta maliti. Dako na gyud puno kausaban ning dinhi sa kanang pantalan sa Tapi no, kay sa una gamay ra kay dinhiya.